Ano problema kuya? Walang gas?
Gas kuya.
Yan po, saan, saan kayo galing?
Eh, sa baba.
Ha?
Baba.
Taga saan kayo?
Oh, ano bang pangalan doon sa atin, ha? Ano bang pangalan doon?
Naubusan kayo ng gas? Kabuti, nakakita nyo ako dito, nakatambay ako. Yan. Bigyan, bigyan ko kayong gas. Para hindi na kayo mahirapan magtulak. Dalhin mo.
Thank you.
Para, yan mga idol, naubusan silang gas. Ano pangalan mo kuya?
Rodel.
Rodel, ikaw, pangalan mo?
Silano. Ah,
Ha?
Sam. Ah.
Yan sila kuya, naubusan ng gas. Natuyuan talaga, no?
Oh, ito talaga, sayang eh.
Yan, naubusan silang gas, kaya bigyan natin ng gas mga idol.
Hello.
Yan. Siguro makakarating na kayo niyan.
Opo. Thank you.
<laughs> Yan.
Salamat kuya.
Kasi andarin mo. Kung baka mamaya eh, makina pala may sira. <laughs> Tuyong-tuyo talaga. Oh.
Tayo. Tayo, bye.
Ano?
Yan, kuya.
Umandar na? Ayaw? Yun, umandar na. Gas nga lang. Ah, sige kuya.
Eh, bye. Kuya, ano bang pangalan mo sa ano? Pwede follow kita?
Ah, mga idol, bigyan natin ng ano, ng sticker.
Sige.
Meron pa yata akong natira dito sticker. Bigyan natin sila ng sticker. Yan, may, yan oh. Lhy Loreno. Yan, bigyan natin ng sticker. May sticker pa pala ako. Yan.
Sige kuya.
Yan. Follow niyo ako sa YouTube, pa, tapos Facebook.
Maraming salamat. O, sa YouTube. Follow kita.
Ah. Ah, salamat din.
Salamat.
Ah. Dahil, buti, ano, nakita, nakita ko kayo.
Kaya ako masalamat. Salamat. Okay. Na ano. Sa'yo kuya.
Sige. Eh, ingat, ingat.
Ay, buti lang nakita mo ako kuya.
<laughs> Ah. <laughs> Ah.
Thank you kuya.
Sige, sige, ingat kayo, ingat kayo ha. Wala pa naman kayo helmet. Ah, yan.
Wala, eh, naisip ko lang ito iwan.
Oh, madami sasakyan.
Yun. Ah, sige.
Eh, kuya, salamat. Thank you.
Ah, sige. Ingat ka, ingat. Yan mga idol. Nakalis na sila. Bigyan natin ng bigyan natin ng ano, konting tulong. Yun. Eh, buti mga idol na ano, nagpapahinga ako dito. Kaya kita ko sila nagtutulak. Kaya yun. Sabi ko ano, tinanong ko anong problema, wala palang gas. Yun, binigyan natin ng ano, gas. Hindi, hindi na sila magtutulak. Yan. Masayang masaya ang puso natin mga idol kahit sa maliit na paraan eh, ano, nakakatulong tayo sa mga nakikita nating rider. Minsan naubusan ng gasolina. Ah, minsan talaga mga idol, totoo lang ay ano naman, kahit marami na talaga akong binibigyan ng gas, kahit di ko pa binibidyo. Mas totally nga, mas marami akong ano, binibigyan na walang video. Kaya lang ano, may mga pagkakataon na kailangan natin video dahil vlogger tayo. Ayan mga idol, paki-suportahan, paki-like and share ang ating video. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Lhy Loreno mga idol.